Mas masaya sana ngayong Pasko kung may isang Christmas tree lang kami o parol. Nay! Nay! Pwede po ba tayo bumili ng parol?
Are you sure about that?
Nak, wala tayong pera. Nak, wala tayong pera. Nak, wala tayong pera. Nay, may naisip ako. Gumawa na lang kaya tayo ng parol.
Hi, my name is Gene. This is the Bayanihan Community Center's tutorial on how to build a parol star lantern. Before we get started, we need to gather our supplies. ten bamboo sticks, five pegs, rubber bands, scissors, glue stick, hot glue gun, and cellophane.
Ah, so ganito pala gumawa ng parol.
Here we go!
Ate, ate, hello po. May, may mga ano po ba kayo? Mga gamit pang gawa ng parol?
Thank you po. Dali lang. Wala na ba kayo pang
Isa lang yung dala, dala ko eh. Cellophane.
Okay lang po yan.
Sige, sige. Mamaya na lang. Hindi ko naman kailangan.
Maraming salamat po. Kuya, kuya, wait lang, kuya. May panggawa po ba kayo ng parol?
Ah, panggawa ng parol. Nung isang araw may napulot yata ako sa basurahan. Ah, ito ba okay na to?
Okay na po yan. Malaking tulong na po to. Maraming salamat po.
Sige, sige.
Oh, hell no!
Nay! Pabalik na ako! Ano ba yan? Hanggang ngayon naka, naghuhugas ka pa din?
Di mo ba alam, nak? Mahirap maghugas sa isang baso. Isang baso. Isang baso! Teka nga, ano ba yung mga dala mo?
Eto po, stick. Napulot ko kung saan saan. Tapos eto, bigyan ng mga kapitbahay. Nay, bilisan mo dyan. Maggawa na tayong parol.
O sige, susunod ako.
Uma! Uma! Uma!
Ano ba yan? Nawawala ka ba?
Ano, ang tagal mo? Kanina ka pa naghuhugas dyan.
Di pa ako tapos!
Sige, makinig ka na lang sasabihin ko.
Bahala ka sa buhay mo!
Ang kailangan natin sa paggawa ng parol, bamboo sticks. Bamboo sticks. Bamboo sticks akin na nga! Pegs. Glue sticks. Rubber bands. Cellophane. Para sa pang-design, abaca mats. Tara na, gawin na natin. Sisimulan natin ang paggawa ng parol. Ang kailangan natin sa paggawa ng parol, bamboo sticks tsaka rubber bands. Una, kailangan natin ng bamboo sticks. Then, itatali mo siya ng rubber bands.
Ay, right over there. Ano lang, kalagay.
Okay.
Ang ikalawang step, mag-shape ng parol.
Ang pagdidikit ng dalawang star gamit ang peg. Para kita ang parol sa gabi, dito papasok ang step four, kung saan maglalagay tayo ng ilaw sa parol. Ang mga kailangang gamit ay bumbilya, bukilya, plug, flat cord, electrical tape, at side cutting plier. Tara, simulan na natin.
Step five. Ang paglalagay ng cellophane sa parol. Una, lalagyan muna ng glue stick ang bamboo stick. Next, ilalagay na natin yung cellophane.
Nak, nandiyan na yata yung tatay mo. Pagbuksan mo.
Ano nga po?
Wow, may parol!
Ay, ako may gawa niyan.
Ang galing naman! Ang galing naman! Ang galing naman!
Nak, pakita mo sa tatay mo yung pinaghirapan mo.
Wow, talagang pinaghandaan ah. Oh my God, may ilaw pa. Ang galing naman. Ang galing. Ang galing naman na anak ko. Kaso nga lang, walang pag pagkain pinaghanda.
Maraming salamat po sa inyong panonood sa aming video tutorial tungkol sa paggawa ng parol. Sana po ay natuto kayo kung paano gumawa ng parol.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.